Mag-asawang teacher at estudyante, gustong patayin ng ama ng babae ang lalaki. Isang lalaki sa China ang nagtangkang patayin ng isang college professor nang kanyang malaman na manugang na pala niya ito dahil pinakasalan ng professor ang kanyang anak na babae. Ang anak na si Yang Juan na twenty years old ay galing sa Sichuan province sa China. Siya ay na-in love sa kanyang professor na mas matanda pa sa sarili niyang ama. Ayon sa babae, minsan siya ay nagkasakit at nagdala ng dalawang estudyante si Ma para dalawin siya, na siyang naging dahilan kung bakit napaibig ang babae. Nagdesisyon si Yang Juan na pakasalan ng middle-aged na professor matapos siyang grumaduate ng college. Itinago nila ang kanilang pag-aasawa sa mga magulang niya hanggang sa mabuntis na siya. Ayon sa mga magulang ni Yang Juan, masyadong malaki ang age gap sa kanilang dalawa at hindi nila maisip kung paano nila maipabubuti ang kanilang relasyon. Sa sobrang galit ng ama ni Yang, nagtangka itong saktan ng professor sa pamamagitan ng paghagis ng upuan o paghagis ng palakol. Natakot si Ma at tumakbo. Sa huli ay kinumbinsi ni Yang si Ma na sabayan siya sa pagluhod sa harap ng kanyang mga magulang at humingi ng paumanhin.